Tamarin ka pa ba mag-rides pag ganito? Cavite to Laguna, no problem. Magkano na yung gas ngayon?
56.35.
Ang mahal naman ay yung diesel.
52.15, sir.
Wala na ba talagang mura? Mahal na lahat?
Okay lang po yan, sir. E-bike naman po ang gamit.
<laughs> Eh, oo nga pala. Kapag e-bike, no gas, no problem.
No problem. Yes, sir.
<laughs> Salamat, sir. Alam mo ba na makakapagmotor ka pa rin kahit walang gas? Paano alamin dito sa Kuda, Cavite City? Ang bilis niya, number 1 pa lang yung speed, pero very smooth yung takbo niya. Anong speed ng e-bike na dalawang gulong ang nasa size?
Kalimitan kasi yan, katulad nung una naming e-bike, 40 to 50 siguro kaya niya, kilometers per hour.
Saan ang inaabot, sir?
Yung tinesting ko kasi sa Pote to Molino.
Paano, sir, kung merong dalawang gulong na e-bike up to 70 km kaya hanggang Laguna?
Mas maganda yun.
Malayo na rin. Kung sa two wheels, 70 mga ganun.
Pwede bang mag-road trip kahit hindi magpagas ang motor?
Yes po, pwede po.
Kung mag-road trip ako gamit itong e-bike, hanggang saan naman ako pwede makaabot?
Aabot po yan pag full charge po, 70 km po siya.
Ang front light natin, dim light, meron tayong babang-baba, meron tayong dalawa sa gitna, LED na rin siya.
LED na rin.
Kung mapapansin nyo, hindi siya visible kasi maliwanag naman dito. Pero kung mapupunta kayo sa sobrang dilim, useful na useful tong headlight niya. Para sa likod naman po, meron siyang bulb dito, red, may brake light din siya para manotice no sumusunod sa atin yung pag-brake natin.
Ilaw niya.
Kanya naman signal light sa likod, visible din siya. Dito naman po sa panel niya, makikita natin yung indicator ng signal light, left and right. Ang kanyang headlight, nasa indicator din po. Yung kanyang speed, makikita rin natin yung 1, 2, 3. Lilipat siya sa number 2. Pag naka number 2 tayo, 3. Para hindi tayo malito. Para naman po sa speed niya, yung number 1 niya, hanggang ngayon po is naka-parking brake po tayo. Maximum niya po, 30 to 40 yung kanya maximum para sa number 1. Ang 2 po, umabot na yun ng 50.
50?
Oo.
Wow. So parang yan yung maximum niya.
Nasa 70. Ako pa yung nakasakay nun. 92 kilo ako nun.
Tama, up to 70.
Kanyang motor naman po is 12 watts. Battery naman po, 23 ampere with 60 volts. Same na po siya no mga 3 wheels namin.
Kung ano po yung nakakabit sa 3 wheels namin, ganun din po sa mga 2 wheels namin. Yung performance po ng speed, endurance, swak po dito sa unit na to.
Hanggang saan pwede umabot yan, sir? Mula Cavite City.
Dalawang balik ng SM Bacoor, simula Cavite City.
Saan ba ko?
Bus po namin, ito po yung ginagawang service pag pupunta siya dito. Galing from sa Laguna pa. If ever na malobat naman tayo, meron naman tayo dito ng charging port. Pwede tayo mag-charge dyan.
Ilang hours ang charging?
8 hours minimum natin dyan pag medyo na-drain natin. Umabot dyan hanggang 12 hours.
Hours.
23 amperes kasi po ito eh. So malaki talaga yung battery na to.
Siyempre, iniisip nyo, ano bang freebies ng wingman?
Ito po yung freebies ng ating two wheels wingman po. So we have a top box. It's very convenient po pag meron po tayong travel, malayuan and for groceries po. And also we have a school bag, helmet. Very good quality. Yan sir, makikita niyo po kung gaano po katibay yung aming helmet. So, aapakan ko pa po siya.
Grabe naman, nakakaawa naman. <laughs> Matingin lang, matingin, gawa pa.
Yan.
Ay, matibay.
And as you can see po, no dents, no scratches. Eh, maganda po siya para sa ating safety. Aming school bag po, sir, meron po kaming dalawang option. Blue po and pink po. Yung wingman po namin, sir, yung harap niya po is naka-disc brake po and yung likod niya po is naka-drum brake na po siya.
Pagdating naman sa gulong, paano pag nabutas siya?
Yes. Naka-tubeless po yan.
Pero ang pagkakaiba ng tubeless, kapag nabutas yung ordinaryong gulong, ipapa-vulcanize ko pa. Kapag tubeless,
Yes po, pwede po siyang tumakbo pa rin po. May tire sealant lang po siyang ilalagay. This is wingman to. Meron po siya blue, red, and green po sa ating color option for wingman.
ano ang maximum capacity ng wingman?
120 kilo. Kaya niya po mag-handle ng at least. If ever naman na oversize yung customer, dalasan pang-isahan lang talaga for safety.
Kamusta naman yung paano yung warranty?
Napakaganda po ng ino-offer ng Kuda. 5 years para sa motor. Also, the controller is 5 years. Then, yung body chassis niya po is 5 years. Tapos, even the charger, 5 years din po. Para naman po sa battery, kasi sa amin naman po is may 1 year warranty. Mataas na po yun para po sa battery. About naman po sa service, ang service naman po namin dito sa shop is libre po. If ever naman po na hindi kayang dalhin yung unit dahil hindi po tumatakbo, kami po mismo yung pupunta sa bahay niyo po.
Ngayong 2025, sir, magkano na ang Kuda Wingman?
SRP po niya is 38,800 po. May promo po kami, 36,800 if ever magpo-purchase po kayo na unit in cash. Installment, 10,000 down payment. Ang monthly niya naman po is 2,140 In 18 months po. Payable in 18 months. Para naman po sa method of payment po, tumatanggap po kami ng cash, tapos po bank transfer. Mag-inquire lang po kayo dito sa Kuda Cavite City.
Hi guys, this is Myrtle Sarrosa together with Shopping Sensei. Please do subscribe to him here on YouTube.